Guys. Sana po yung tanas ko guys na ibalaan ang hito nga laki ug bae. Kaon mo pag kabalo guys. Karong video na to guys, pakita na to ni. Ang saon siya. Pakita na kung timailhan nyo guys sa kung ang laki. Ah, ang babae sa una guys, babae. Para sa tong nangutana, mo ni tubag sa imong 1-0. Mo ni babae nga hito sir oh. Walay kanang tumoy-tumoy diri sir. Tama sir oh. Unya medyo tambok-tambok pud siya gamay. Kaya pakitaon ta ka sa lalaki sir ha. Ah, tanawa sir oh. Mao ni lalaki niya, mao ni lalaki nga hito guys oh. Naa siya tumoy-tumoy sa ubos sa may pusuran. Kani pod wala siya tumoy-tumoy, mao ni babae. O tanaw ti na. Pero ang lalaki, mailan mo ang lalaki nga medyo payat gid siya. Murag naay pagka usog mo ana-ana siguro yung lalaki ani <laughs> guys kay oh. Payat man ang babae oh. Tambok siya. Ituhat sa gani ni guys oh. Kay oh, nang gawas ng bihod niya oh. Ara. Dako sila diferensya pero mao gini isa ti mailhan mo sir, mao ni lalaki, mao po ni babae.